Hello mga ka-Barbie! For today's video nga, ayan, naaya tayong gumala sa Agbalalafalls, Abra de Ilog. At eto nga ang aking mga kasama sa likod ng sasakyan. Hello guys! At ayan, tara na, biyahe tayo! At dahil nakarating na nga kami ng Abra, ayan, mamili muna tayo mga pagkain. Tambay-tambay muna tayo. At tara na, diretso na ulit tayo sa biyahe. Ayan ang napakadaming dragon fruit farm. Wow, ang daming bunga. So, at napakaganda ng dagat. Excited na kami pumunta guys. At eto na nga, nakarating na kami. Kaya naman, tara na tumawid sa sapa. Ayan ang aking mga kasama. Ang dami naming dala dahil hindi kasya ang sasakyan sa dulo. Lalakad tayo ng kaunting lakad lang para makarating sa Agbalalafalls. Hello guys, kaway-kaway sa mga kasama kong pogit magaganda. At eto nga, nandito na kami sa taas. Kaya naman, what are you waiting for? Walang iba kung hindi, kanya-kanya muna tayong picture. At ibaba ang mga gamit. Ayan, napakaganda dito guys. Sobrang ganda, ang laki ng improvement. Nung unang punta ko, hindi ganito kaganda, pero ngayon sobrang ganda na. Kaya yan, kanya-kanya na silang picture-picture. Eto na nga ang aming mga kasama, nagpe-prepare na ng pagkain dahil gutom na ang bawat isa. Ayan, shout out kay Duyong, kay Kuya Kim, na sobrang sipag mag-prepare ng pagkain. At kaya nga, ito naman, pupunta na kami sa falls habang nagpe-prepare sila ng pagkain. Tara na guys, tignan natin kung gaano kaganda ang Agbalalafalls. Kaya naman, rampa na, lakad na.
Mga totoong gala, yung may mga trail. May thrill! At least marami na nagbago bago ulit ako makabalik.
Astig na ng kubo-kubo nila, no?
Hindi naman ako naligo nung pumunta ako dyan eh.
Ako din.
Takot ako maligo dyan sa falls.
Green kasi.
Ma, syempre di ba? Swimming pool.
At eto na guys, kitang-kita na ang falls. Napakaganda at napakalinis at napakaganda ng lugar. Dito lang yan sa Abra de Ilog. At eto nga, babalik muna ako sa pwesto para tignan naman natin ang ating mga kasama. Ayan, kaway-kaway sa dalawang pogi. Ayan. At sa mga pogi nagluluto ng kanin. Hello guys, kaway-kaway. At dahil tapos na nga magluto, ayan, tara na, maliligo na ang lahat. Tara, samahan niyo kaming maligo.
Ano po masasabi niyo sa pagligo dito? Malamig po? Ano po masasabi mo? Malamig po ba maligo dito sa falls? Ha?
Malamig.
Ayan.
Dahil nilalamig na ang lahat, lilipat naman tayo sa dagat. Dahil ang katapat lang ng falls ay ang dagat na napakaganda. Tara na, i-enjoy naman natin ang dagat.
Ayan, at dahil tapos na lahat maligo, prepare na para sa uwian at ang iba nagutom na. Kaya naman maraming maraming salamat sa panunood. Bye, bye, bye. Thank you for watching, guys.